Ian Veneracion, napakamahal umano ng talent fee na hinihingi, five hundred pesos para lamang sa dalawang oras, plus one hundred K pesos kung lalagpas dito. Ibinahagi ni Ronaldo C. Carvalho, isang writer, director at producer, ang kanyang naging karanasan ng may makausap tungkol sa pagkuha kay Ian Veneracion para sa Tarlac City Festival. Ayon sa writer at producer na si Ronaldo, ang mahal pala ni Ian Veneracion for a public appearance. Requested umano si Ian kaya kinukuha siya ng Tarlac Festival to be held on last Sunday, January twenty twenty-four. Sasakay lamang umano sa float at ipaparada siya sa bayan ng Tarlac City. Kakaway-kaway lamang, ni hindi nga umano ito kakanta. Ayon umano sa road manager ni Ian, five hundred K si Ian in two hours. Sa parade at paglumagpas ng two hours, may one hundred K additional per hour. Kung may mga kasamang ibang artista, dapat may sarili silang float. Dapat solo lang si Ian sa sarili niyang float at walang kasamang kung sino-sino. Yan umano ang naging pahayag ng road manager ni Ian. Siguraduhin mo din na may pangbayad ang mga producers. fifty percent down payment upon contract signing. Bago sumampa si Ian sa float, dapat fully paid na siya. Yan umano ang mahigpit na bilin ng road manager ni Ian Veneracion. Ayon naman umano sa talent coordinator, para sa Tarlac Festival ay walang problema sa pambayad. Matagal na umano nitong kliyente at kung sino-sino na umano ang nadala ng mga artista sa Tarlac at walang naging problema sa mga producer. Ayon dito, so inireport ng talent coordinator ang lahat ng sinabi ng road manager sa mga pamunuan ng Tarlac Festival na silang magbabayad para sa mga talent fee. Ayos naman umano ang five hundred thousand pesos kahit sobrang mahal. Ang hindi nila nagustuhan ay yung two hours lang si Ian at pag lumagpas ay may one hundred K additional per hour. Nakakatakot umano. Hindi naman masasabing matatapos ang parade ng two hours. Baka pag two hours na at dahil bayad na siya, bigla na lang siyang bumaba ng float at iwanan lahat ng tao. Mahal din ang one hundred K additional fee per hour. Binalikan ng talent coordinator ang road manager at sinabing umayaw na umano ang kanyang mga kliyente. Pagbabahagi ng talent coordinator.
Natakot sila sa two-hour rule at mahal na nga yung five hundred K talent fee niya, may time limit pa. Hanggang sa matapos lamang naman ang parada. Binalikan umano ng road manager ang talent coordinator at sinabing, sige na, okay na, payag na si Ian sa five hundred thousand at tatapusin niya ang parada hanggang matapos. Ngunit sabi umano ng talent coordinator ng Tarlac Festival, hindi bali na po, kinokontak ko na po si Piolo Pascual as replacement ni Ian. Ayon sa writer at producer na si Ronaldo, true story umano ito tungkol kay Ian Veneracion. Ani pa niya, O A ang five hundred thousand for a parade kahit limang oras pa. Buti kung binabayaran si Ian na kahit two hundred thousand per day sa taping or shooting, magdamag kung may teleserye siya o may pelikula siya. Hetong five hundred thousand na hinihingi niya, kakaway-kaway lang siya sa parada. Pero baka naman yung road manager lang ang nagde-demand ng ganito. Lalo kung dalawang oras lang ang five hundred T F niya at hindi sila Ian, sabi niya. Ngunit kinontra umano ito ng talent coordinator ng festival. Ani ng talent coordinator, hindi, si Ian talaga yon. Na-experience ko na rin si Ian noon. Talagang makwenta siya at mabibilang talaga ang oras niya.